Isang punong saging. Ayan, tinumba ng manok yan. Yung saging na yan, tinumba ng manok. Kinain niya yung manok yung puno niya. Eh ngayon, binuhat ko. Dinala ko naman dito. Di baboy naman ang kakain. Susungkal sila dyan eh. Di yun na lang ang pagsungkalin nila. Maubos ninyo yan maghapon eh. Busog kayo dyan. Gustong gusto nila eh. Gustong gusto nila. So, ayan. August 7. 5 months sa akin. August 7, 5 months sa akin yung mga yan. Ayun ah. Tinira yung puno. Okay. Kaysa magsungkal kayo dyan. Wala na eh. Hindi naman ano eh. Yung aking kinukuha na ng ipa, hindi na makapagdala dito. Kaya yung ipang yan, nasiksik na nang nasiksik. Bumaba na. Kasi siksik nila oh. Maghapon niya siguro eh, ubos yan. Oh. Yan. Ito, gustong gusto nila yun eh. Gustong gusto nila yung ano, yung puno. Kahit yung manok. Yan ang tinira ng manok eh. Yung puno. Eh siguro nung hindi na kinaya ng katawan, bumigay na.
Sabihin natin yung nakain ng manok ay kalahati doon sa puno niya, yung bungo. Ayun, natumba. Ay, ibigay ko naman ngayon sa baboy para may pakinabang. Oh, yan oh. Gustong gusto nila eh. Yan yung tinitira ng manok, yung puno na yan. Iyon, bumaba na nga sa flooring. Up. Okay, hanggang dyan na lang. Ayan na. Oh. Lalakas na nilang kumain. 12 kilo eh. 12 kilo sa umaga, tapos 12 rin sa hapon. Ngayon ano na, mix na yung kanilang kinakain. Grower to starter kasi papasok na sila sa starter eh. Ayan, matira. Oh. Ala, sige. Kanan nyo amin ata. Oh, nag-aaway pa oh. Kakaya da kanan na. Pungot yo bahat. Okay, maya-maya na uli. No, tapos na kayo kumain. Oh, sige, magsitlog na kayo. Magsitlog na kayo para may kukuhanin uli ako. Ilan to? 9. Oh. Sige na, magsitlog na kayo, magsitlog na kayo. May tubig pa ba doon? May tubig pa ba rito? Oh, meron pa. Ayan, may tubig pa. Yun, sa kabila. Ayun, meron pa. Ito. Meron pa ba ito? Oh, meron pa. Sige, magsitlog na kayo. Para may makuha ko bukas. Para may makuha ko bukas. Mag-itlogan na kayo. Ikaw, Brahma. Hindi ko na monitor ang itlog nitong, hindi ko na monitor tong itlog nitong Brahma na ito eh. Dapat kasi yan naihiwalay eh.
Maya maya na ulit. Tatanim tayo ng saging. Saging na, ewan ko anong klase doon. Kasi sabi nung Auntie Lydia ko eh, malalaki daw na saging yan eh. Dito ko ilalagay sa ano, yung boundaryhan ng mga lote nila. Tatanim baka sakaling mapakinabangan. O, ito. Dati may hukay na ako dito eh. Ayan o. Dati may hukay na ako dito eh. Kaya may nakatanim na pala. May nakatanim na yata. Meron na nga pala. Dito, sa gawi dito. 1, 2, 3. Dito, sa tapat na ito. Ito, dito ko itatanim. Yan. May nakatanim na pala yung suwal, yung ano puno niya dito. Hindi ko naalala. Ito kasing mga ito, yung ano, napier. Ano, may mga tulos na yan, napier yan. Napier yan, may mga tulos na yan. Balak ko kasi, pagka yung makukuha na ng ano, may makukuha na ng, ano tawag dito? Yung isang damo pa, tawag dito. Madre de Agua. Yung pag-itan yan, lalagyan ko. Yan o, dito. Tsaka doon yung pag-itan. Eh kaso wala pang ano eh. May liliit pa yung Madre de Agua. O yan. Boundary yan, boundary. Ito kasi, pinsan din namin dito, parting to. Tapos ito, eh, ganun din. Kaso lang nasa mother title pa. Eh, sayang naman eh. Oh. Ganyan lang, oh. Walang nakatanim. Ngayon yung boundary ang nilalagyan ko ng tanim. Ito, lalagay tayo dito na isa. Hop, maya maya na uli. Oh, yan na. Tinanim ko na. Galing sa aming tiyahin. Kay Manang Auntie Lydia. Mamaya yan, aalisin ko yung dahon. Pakain ko sa baboy. Malalaki raw na saging yan eh. O, di ba? Buhay na. O.
Oh, di ba? Buhay na. Oh. 3 buwan yan, mumunga na yan. Malalaki daw yan, eh, malalaki. Nilagyan ko ng ano, yung tae ng manok. Pinakaabono niya sa ilalim. Lagyan ko ng tae ng manok. Ah, di ba? Tapos ito, meron to yung ano, ang tawag dito, yung puno, nilagay ko dyan. Ay, tanim ko na pala yan. Ito, nilagyan ko rin ito na tae ng manok. Maganda ngayon magtanim at kwan eh. Tag-ulan. Dito meron pa rito eh. Tumubo na yata. Ayan, tumubo na. Ayan oh. Yung tawag ng suwal, yung puno, yung bungo. Suwal ang tawag nila eh. Ito, meron din to eh. Ito, yung bungo, yung suwal. Oh, yan oh. Buhay na oh. Ito kasi yung boundary nila eh. Magpipinsan naman. Kaso lang nasa mother title. O yan, buhay na yung napier oh. Oh, napier yan. Pag-itan yan, tatlo. Bawat pag-itan. Baka sakaling mapakinabangan ba. Pero yung tinanim kong yan, aalisin ko mamaya yung dahon yan. Bibigay ko sa ano, baboy. Maintindihan pag ay bumunga. Malalaki raw yan eh.